Tay! Wala kayong dalang lata ngayon. Hindi kayo nagsasahod ng lata. Kuya, may nasa ilang taon na kayo sa tatay?
Ilan taon na kayo si Tatay Berting? sixty-seven na yan, ha?
sixty-seven na yun, oh.
Taga Bulacan yan.
Ang mga taga Bulacan sila. Mm. Sige kuya, thank you. May tinapay, isang balot tinapay.
Yan, ah, yan.
Dalawang kilong bigas. Lucky Me, noodles.
Yeah.
Kahit papano, may dal- dalawang noodles to.
Oo. Yan.
Tapos sardinas.
Yan, ay talaga.
Ha? Pasensyahan mo na to tay ha.
Ah,
Pasensyahan mo na yan. Bubul ko, baka mabutas eh.
Ah. Yun na talaga, yan, ah. Ay.
So magandang araw mga kasikap. At ngayon ay dito ako sa company namin, sa work. At pupunta ako ng Alabang. May asikasuhin ako doon. At tara, samahan niyo ako sa aking pagpunta sa Alabang.
Saka pala mga kasikap, no, meron, madalas ako na papadaan dito. Meron ako napapansin dito na doon sa may medyo may lubak na daan dito sa may tulay, merong nagsasahod ng lata na may edad na, na matandang lalaki. So ayun oh, nakakita ko siya, pero hindi siya na, wala siyang dalang lata ngayon na nagsasahod na nanghingi ng barya. Ito siya, may ginagawa siya. Oh. Ayun. Tay! Wala kayong dalang lata ngayon. Hindi kayo nagsasahod ng lata.
Oo. <laughs> Talaga.
Mamaya, oh, babalikan kita rito ha.
Oh, eh.
Babalik ako mamaya.
Oo.
Sana andyan ka ha.
<laughs> Oo, kaibigan.
O, pumunta lang ako sa Alabang. Babalikan kita mamaya ha.
Oo, yun. Oo.
Ha, sige po. Balikan kita mamaya, tay.
Ay, oh, ito.
Ano po pangalan nyo? Ah, dyan lang kayo nakatira.
Oh, ito.
Ah, dyan po. Sige po, babalikan kita mamaya ha.
Oo.
Babalikan kita mamaya.
Oo.
So, tinuturo ni tatay, doon lang daw siya nakatira. So, babalikan natin siya mamaya mga kasikap pagkatapos natin may asikasuhin sa Alabang. So, napapansin ko kasi siya, no? Ah, lagi siyang may sahod na lata. Dahil may lubak do sa tulay na yon, sa maliit na tulay na yon, lagi siyang, kasi lubak yun eh. Lagi siyang may sahod na lata, nanghihingi ng barya ba. Eh ngayon, napansin ko mukhang ano, hindi lang siya na-stroke. Mukhang hirap siyang ano eh. Sana na-stroke lang siya, nahirap siya magsalita. So mamaya, try nating alamin kung ano yung talagang kondisyon ni tatay, no? So, saka mamaya, kahit papaano, uh, abutan natin ng kaunting mga, uh, ano may abot ba natin? Kahit kaunting tulong kay tatay. Mamaya isip tayo kung anong may bibigay natin kay tatay sa simpleng mga bagay ba. O kaunting tulong na may abot natin. So, punta muna ako ng Alabang, tapusin. Natapos ko yun, dadaan ako talaga si tatay. Ay, sinasabi ko mga kasikap, kaya nagta-traffic dito, gawa ng may ginagawang kalsada. Mga nare-renovate na mga kalsada. O, sa mga nakakapanood po dyan na taga rito at alam yun ang lugar na ito. Yan o. Mga taga San Pedro. Sakop pa po ito ng San Pedro, Laguna. Going to uh, Muntinlupa, Las Piñas area. Ay sinasabi nila na ano, Victoria, going to Daang Reyna, going to Daang Hari, um, Las Piñas, Muntinlupa, Alabang area. Ito yung mga tagusan ng way na to, ng mga daan na to.
Mga kasikap, uh, tapos na tayo dito sa Alabang ng ating uh, inasikaso. So babalikan na natin si tatay, no, doon sa San Pedro kanina na nadaanan natin. So meron naman tayong small bills dito o konting halaga. Uh, magbibigay tayo, abutan natin si tatay kahit konti.
Tapos tatay mga kasikap. Nandito ulit siya. Ayan siya, oh. Tanungin natin. Tay! Hintay mo ako, ah! Hintay mo ako! Ano yan? Marami na nagbigay sa'yo. Magkano pa ah? Ah, wala pa. Pero nilagyan mo lang ng bato para marinig na nangingi ka. Ah, hintay mo ako. Hintay mo ako. Bibili lang ako bigas. Ha, bibigyan kita bigas.
Oh, yeah.
Okay lang sa'yo yon. Okay lang sa'yo yung bigas.
Ay.
Ha? Okay lang yon. Sige, hintay mo ako dyan ha. May bili ako dito ha. Malapit dito. Oh, hanap akong tindahan dyan.
Ah, talaga.
Ah, sige, sige tay. Ha, hintay mo ako ha. Ah, mga kasikap. Ah, nakakaintindi naman si tatay. Eto, bili tayo ng merienda dito. Okay lang ba? Eh, na, nagbibideo kasi ako eh. Okay lang. Bibili ako ng ano, bigas. Bibigyan ko kay tatay yung nangihingi, ayun oh, yung nandun. Ano ba siya? Kakilala niyo po ba siya? Dito raw bahay niya, sabi niya rito kanina eh.
Doon sa likod po.
Oo. Ano yun? Na-stroke lang o stroke lang siya?
Kaya po.
Ah, kasi naiintindihan naman niya ako eh. Hindi naman siya nakapagsalita ng malinaw. Kung pabili lang akong bigas. Magkano isang kilo?
Ano po? May fifty-five, may fifty-six.
fifty-five. Ah, uh, ano, pabilin dalawang laki mi.
Lagi po yan dyan kahit nainitan.
Kung nga, lagi napapan, ano eh, ilang beses na siya napansin.
Napansin niyo ba?
Oo, sabi ko.
Dalawang kilo po, kuya.
Ah, sige po, dalawang kilo na.
Pagkalaki niyo po.
Opo, da dalawang laki mi.
Ito po.
Opo. Saka isang sardinas.
Ano po sabi niya?
Kahit uligo. Hindi manghang.
Pakasamahan mo nga ng tinapay, kuya.
Ano pa tinapay? Ito malimit ang binibili niya eh.
Ay, ay, ito lang madalas. O, yun na lang.
twenty-five na.
Ah, isang balot.
Siguro para din sa apo niya. Marami po apo yan.
Ah, marami rin siyang... Ah, nasaan may mga anak siya?
Ay may kaya po sa buhay yan. Nasa Bulacan.
Ah, tapos siya lang ang nandito.
Hindi po, may mga
Ah, meron din.
anak.
Ah, may mga kapatid. Natuwa lang ako kay tatay kasi lagi ko sila dadaanan eh.
One five.
Ibig sabihin, stroke lang siya. Ah.
one twenty-five po.
Kuya, kuya, yung bako nandyan sa loob.
Ha?
Yung bako dyan sa loob.
Bag?
Hmm.
Talaga? Kaya lang.
Okay lang pa doble, kuya. Para ano,
Oo.
Malayo daw ang papuntahan niya eh.
pa-doble na lang.
Niya.
one twenty-five.
Wala pa rin binila.
Three na.
Malaki rin pa binila ng ano.
Oo. three one five, sir.
Thank you, thank you.
Ha? Yan, yan, yan.
Taga Bulacan yan.
Ah, mga taga Bulacan sila.
Uh,
Hmm. Sige kuya, thank you. Kuya, may nasa ilang taon na kayo sa tatay?
ilan taon na kayo si Kaberting? sixty-seven na yan, ha?
Sige, habutan ko kahit papalo eh. Na... Sige, thank you kuya. Tay! Nagawa mo? Haihi! Ah, naihi ka?
Oo, oo.
O tay, bigyan kita.
Oh, ege. <laughs> Yan, yan.
May tinapay, isang balot tinapay. Dalawang kilong bigas. Lucky Me, noodles.
Yeah.
Kahit papano, may dal- dalawang noodles to.
Oo. Yan.
Tapos sardinas.
Yan, ay talaga.
Ha? Pasensyahan mo na to tay ha.
Ah,
Pasensya mo na yan. Bubul ko, baka mabutas eh.
ah. Yun na talaga, yan, ah. Ay.
Na-stroke po pala kayo.
Ah.
Na-stroke kayo.
Ah, yeah, yeah, ah.
Ah, na, tinanong ko doon sa may tindahan eh.
Ah.
Na-stroke daw pala kayo.
Ah.
sixty-seven years old na po kayo.
Oh, yun, sige.
Ah, sige po, Nay.
Ah,
Pasensya mo na yan ha. Ingat ka lagi ha.
Sige, ah.
Okay po.
Teka, teka.
Ingat ka tayo ha.
Ya, yun.
Ingat ka po. Baka po mabutas.
Ah.
Baka mabutas yung bigas.
Ah.
Ingat ka po. Sige tay, dito na ako. Tuloy na ako. Bye-bye.
Ah.
Sige po, ingat kayo dyan.
Ah.
Yung mga kasigap oh. Ay. Yun, nakilala na natin si tatay. At Tatay Berting. sixty-seven years old na raw siya.
Mga taga, taga Bulacan daw pala siya. Sabi nung may tindahan, kilala nila. Ayan, binigyan natin ng kaunti. Si tatay, binili natin ng dalawang kilong bigas, dalawang noodles, isang sardinas. So, una-una mga kasikap ha, hindi po ako mayaman. Ah, natuwa lang po ako kay tatay na bigyan siya dahil lagi ko siyang nadadaan, ah, napapansin ko na sabi ko nga parang hindi normal, na-stroke siya. Na-stroke siya. Kaya yun. Eh, tuwa lang akong bigyan ni tatay. Nais, naisip ko lang na bigyan si tatay dahil lagi ko napapansin kasi yon, lagi siyang pag yung, kasi doon sa area na yon, may tulay, ano yun eh, may lubak. Mga malubak yung kalsada na yon. Kaya ginagawa niya, meron siyang latang hawak-hawak. Tapos sumasahod siya, nanghingi siya ng barya. Yun, maliit na bagay naman yun na ibigay natin. Maliit na bagay lang yun. Kumbaga hindi rin, maliit na bagay yun, pero sa akin, sa atin, syempre, sa mga simpleng tao, sa mga simpleng empleyado, malaking bagay sa atin yun. Kaya, eh, masarap lang kasi sa pakiramdam mga kasikap na nakakapagbigay tayo sa ibang tao. Siyempre, of course, uh, dapat priority din natin yung ating mga pamilya. Kahit ako, may mga pamilya rin ako na nangangailangan din. Mga kapatid akong uh, talagang ano rin, sapat lang. Minsan, kulang. Pero sa biyaya ng Panginoon, nakakatawid o nakakasurvive tayo. Uh, sabi nga, eh, maliit man o malaki na ginagawa nating na kabutihan sa ating kapwa ay malaking bagay para sa Panginoon Diyos. Basta ang tinitingnan naman, ang tinitingnan naman kasi ng Panginoon yung puso natin, eh, yung motibo natin, hindi yung laki o halaga. Pero mas okay sana kung mas malaki, no, mabigay natin sa mga taong katulad ni tatay. Pero tuloy-tuloy lang. At uh, siyempre, alam naman natin may darating na mga blessings sa atin. Basta pagpatuloy lang natin tong ganitong mga gawain, no? Ganitong mga pagtulong. Kaya balik na tayo ng office. Balik na lang tayo. May inasikaso lang tayo sa Alabang. Kaya balik na tayo ng office.